Ayan na yung mga bisita natin. Ayan na sila. Teka, gusto ko lang pabatiin pala. Ayun na oh, sunod-sunod na. Ah.
Ayun na, oh.
Ayan na, ayan na.
Ayun na, ayun na, oh.
Oh, gusto niyo pong bumati? Ayan na. Isang magandang buhay mga Kafarmer. Ayan, andito na naman po si Secretary. <laughs> Secretary po ni Mayora. Suki po natin yan. Andyan, andyan na. May kumakain na sa kubo. Ayan, may uh, bago tayong dumating. Uh, gusto daw sana nila direct from airport, pero ayaw daw pumayag ng mga anak, dapat kasama. <laughs> So ayan, pababatiin natin mamaya. At uh, nandito din si Ali Pick mga Kafarmer. Ayan, Ali Pick naman tayo mga bisita ngayon. Ayan, may kakain po ng buo. Hansel may naka-reserve din. Ayan. Oo, paubos na yung isang lechon. eleven thirty. Sana marami po ang dumating. Ayan. Kaya talaga kailangan po natin ng uh, kubo pa. Kasi tingnan nyo, hinahanap. Dito, bebe! Talagang hinahanap nila ano, kubo talaga. Kaya ayun. Next week po, God willing, meron na naman tayong bago. Kaya lang dun pala daw sa corner, ang kalaban natin ay yung mga usok ng sasakyan. Ayun, kasi doon maniobrahan. Pero okay lang yan. Hmm. Yung bisita po natin, dalawang lawyer, uh, Assumptionist din pala si ma'am. Uh, nakita din lang kay Team Canlas. Tapos yun, nanonood na rin sa atin at uh, sa amin. At uh, yun, may kakainin po silang isang buong lechon. Ayan. Sila daw ang bahalang kukurot-kurot. <laughs> Hmm. Ayan na yung mga bisita natin. Ayan na sila. Teka, gusto ko lang pabatiin pala. Ayun na oh, sunod-sunod na. Yung mga bisita natin from... Dito na kayo mga kaklase ko. Wala pa. Alauna pa sila. Ayan oh. Ah.
Ayun na, oh.
Ayan na, ayan na.
Ayun na, ayun na, oh.
Oh, gusto niyo pong bumati?
Bati, oh. Bati na.
Ayan na.
Hi,
Hello.
Isa po kayo sa maswerteng nagbinyag. <laughs>
Hi, vlog.
Babati ako ah.
Welcome to my guys.
Who are you?
Nanamnam nyo na yung lechon.
Oo, sila masarap.
Masarap, masarap, the best.
<laughs>
Napakasarap niya talaga.
Na, nam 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 ngayon.
Kasi daw, last time, hindi po nila natikman. Dalawang beses po ba kayo nag-order? Oh, kasi busy daw sa bisita.
Pampanga po ito pero para ako nasa Cebu.
Hindi nga, totoo ba?
Apo, ka, na, kasi po ka, nagsisibu ako on a regular basis eh.
<laughs> Ah. Mm.
Masarap po talaga doon, kapareho kapareho, masarap, malasang malasa.
Mm. Mm.
Hindi na kailangan ng sauce.
Oo nga. Ano yan, mga Dala mo na, konti-konti.
Meet my family.
Kasi mga Cebuano yung unang lechonero and then may twist ng konti, pero at least, di ba? Na,
Opo, masarap, masarap kahit walang sauce.
hmm.
Oh, uh, binabati namin ang mga anak namin sa Amerika.
Sa L A, uh, Luis Miguel and Evan Iris, at saka yung mga apo ko, at saka yung mga mga better half nila. Hello, hello, hello mga friends.
Sa yung mga apo namin.
Hello.
L A C A.
Napakahaba ng bakasyon.
Oo.
Ah, enjoy. Eh, nag-usap na kami, sabi ko, talagang ano, explore, di ba?
Thank you, thank you.
Punta ho kayo dito, napakasarap na lechon ni Ka-Farmer.
Ayan. Ay, salamat, salamat po.
Ka-farmers.
Super, super yummy.
Thank you.
Ka-farmer, ka-farmers lechon, lechon ha.
Creamy, napakasarap niya.
Mm, thank you po, thank you.
Saturday and Sunday from nine to two.
Ayun.
Kompleto.
Alam na alam eh.
Yung mga boss ko po sa trabaho eh.
<laughs> Ayan. Uy, nakauwi na. <laughs>
Papupuntahin ko rito yung mga boss ko sa trabaho.
Ayan. Thank you, thank you po. Thank you.
Thank you ka-farmers.
Okay na?
Okay, thank you, thank you. Ayun, dito, ito bro.
Oh. Oh, ayan.
Say hello to your uh, hubby.
Uh, say, say to your better husband.
Hi po. Hi, Alan. I love you. We miss you.
Ayun.
Dadalhin kita dito.
<laughs> Ayan. Ito naman yung mga bisita natin from ayun, Manila naman. Ayan. Thank you po, thank you. Hmm. Apong Sima, oh. Apong Sima. Oh, ay gusto niyo po doon, Nay. Long table dito. Ayun, dito po sa may ano. Kumusta yung Canada?
Visitors.
Panay ang pasyal mo, lamierda ka na lamierda doon ah.
Oo, hindi ko alam nakarating ako dun na.
Sarap ano. Ay.
Oo. Ano, biglaan lang yan.
Si Nanay Sima. <laughs>
Na-miss niya yung lechon niya.
Nandun na siya, pinapanood ka pa rin.
Ito, ito ang tagatulak ng ano, ng wheelchair.
Oo, kaya mga pamangkin ko.
Gusto niyang maiwan. Si nanay gusto umuwi.
<laughs>
<laughs> uh, ah.
Babalik pa daw. Sandali lang ako.
Pero nag-enjoy naman kayo. Si mama kasi nung nag-Canada, sabi niya ayoko na kasi napagod.
Oo. Ang, ang ano, ano ko yung airplane.
O yun nga.
Akala ko, oo, ikaw, ano, natakot.
Kasi sa, sa aeroplano daw nakakapagod. Ah,
Oo.
may kakain ng lechon. Ayan, alas dose pa naman. Mamaya na natin puntahan para <laughs> marinig na rin natin yung comment nila. Ayun. <laughs> Si Apong Sima, si Nanay Sima, uh, yan po ay suki namin. Noon pa yan. Noon pa po kami sa highway. Ayan. Nakakatuwa naman. Kaya nung nakita niya kami sa vlog, ay, kahit daw nasa Canada, pinapanood pa rin kami. Ayan, thank you, thank you.
Dito kami kay Ka-Farmer.
Nandito kami kay Ka-Farmers. Ito, kumakain kami.
Shout out sa inyo dyan.
Ah, ang bait ni Ka-Farmers.
Amoy Canada pa.
Ha? Alam mo, pinanonood ko yan pag umaga.
Ay, salamat.
Umaalis na yung apo ko.
Nakaisang buwan din ba?
Pabuksan ko na yung... Ha?
Isa't kalahati,
Oo!
Ah, kaya pala ang haba-haba din, ano?
forty-five days.
Oo, yun ang pinanood. Sabi niya yung
Napunta ka ng Niagara ba yan? Niagara Falls?
Hindi, iba, malayo yun.
Ay, hindi na.
Sa may Toronto yata, oh.
Malayo. Asan ba kayo sa Vancouver?
Vancouver.
Ah, mas maganda klima doon.
Vancouver. Oo, maganda nga.
Ang pinuntahan, yung Victoria, yung pinaka
Kaso lang,
Mm.
capital ng British Columbia, yun pinuntahan namin.
oo. Alam mo yung nasabit,
Dapat iniwan nyo na si ate.
Oo nga eh.
Ayaw, wala siyang kasama. Ayaw na nga akong pasamahin ng mga pamangkin ko.
dito nasabit yung bago <laughs> niya sasakyan dito. Ano? Hindi mo alam yun eh.
Oh, ah, ganun ba?
Maraming ta... Oo.
Si Sarah, na, sinabi daw kay Sarah nun.
Oo. <laughs> Si Tita Paz mo papagsalitaan.
Ayan, thank you, thank you. Oh, sige po. Oh, Ate Paz.
Shout out sa inyong lahat.
<laughs> Diyan nandito kami kay Kam Farmers.
Oh. Nagulat ako, nandito na, kailan ko lang napanood sa post na andun sa, ano, palitan
Ah. Ah.
Farmer, mayroong may bubog sa loob.
natin. Ah, sige, sige, palitan po. Baka yung
Kasi siguro nung
Ah, oo, yan.
pagbukas, oo. Ayan. <laughs> Oh, palitan natin.
Oo. Oo.
Ayan, thank you, thank you, Nay.
Nan, oh. Yeah.
Oh.
Pagdating nila, lahat daw ko dadalhin. No?
Sige, sige. Nandyan lang naman kayo sa Arayat eh.
Binabalaan yung lechon mo eh.
<laughs> Sige po. Hello po. Ayan oh. Ah, gusto niyo po mag-shout out?
Ay, shout out po sa mga family namin.
Oh. Oh. Hindi na makatayo sa busog.
Super busog.
Shout out po.
Sarap.
Number one, super sarap.
Ayan.
Farmers number one lechon.
Thank you po, thank you.
Babalik-balikan mo yan. Babalik-balikan.
Pagka gusto niyo pong mag-order, may delivery tayo San Fernando.
Ah, pwede po.
Kung gusto niyo pong quality talaga.
Okay, okay.
Babalik kami ka-farmer.
Ayan. Thank you, thank you po.
Babalik kami.
Ayan.
Babalik kami.
Kumain po sila. Oh, balutin mo ako. <laughs>
Ah, Kafarmer, nagde-deliver.
Please, baka...
Opo, may delivery kami. San Fernando. Ngayon nga may Subic kami, tita.
Sa birthday na?
Subic. Subic.
Hindi kasi may okasyon kami sa October three.
Ah, oy, mag-message na lang po kayo.
Ayan yung sister ko.
Ayan.
This is me after eating the lechon.
<laughs> Artista ito ah.
After eating the delicious, delicious lechon.
<laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Thank you.
Ayan. Hansel, puntahan natin ang Hansel. Ayan, dito tayo. Hello po, hello. Ayan. From? Saan naman galing to? Arayat lang. Ayan, <laughs> maraming salamat. Oh, Arayat.
Zambales po.
Ah, sa, saan sa Zambales? Oh, favorite palengke, Masinloc.
Oh.
The best.
Birthday.
Ayan.
Nakita ko po dati may maya-maya kayo.
Oo, the best yung Masinloc. Sarap mamili doon. Sarap mamingwit. <laughs> Ayan, thank you po, thank you. Ayan ah. Nako, disaster tayo dito. Ayan. Salamat ng marami. Sobra pagka Sunday talaga mga ka-farmer ay Father's Day. Ang Father's Day na naman tayo. Thank you.
Oh. Ayan, dito muna tayo. From
Angeles.
Angeles City. Ayan, marami pong salamat. Wala kayong babatiin.
Wala po.
Thank you, thank you so much. Ayan.
Ah, from Angeles City din.
Oh. Oh. Babat.
Ah, from Las Vegas.
Mga kaibigan ko sa Las Vegas.
Oh.
Dito si Kafarmer, oh.
<laughs> Thank you po, thank you. Ingat kayo, ingat. Ayan, tapos uh, ito naman taga San Luis. Nakausap ko rin siya. Grabe. Ayan, oh, sige po.
Hello!
Hi.
From Bohol.
<laughs> Ayun. Wow, talaga, Panglao.
Panglao po.
Wow, na, galing kami doon. Di makalimutan na ng mga anak ko. Gustong gusto nilang bumalik. Kaya lang mahal ang Bohol eh. <laughs> Sige, thank you, thank you. Ayan. <laughs> Grabe mga farmer, na Father's Day tayo. Sagad yung dalawang malaking baboy. Ayan oh. Mga kaibigan ni Nathan. Oh. Tapos dito yung mga classmate natin. Classmate ko pala. <laughs> Ayan, nandun sila sa dulo. Grabe. Ano kami sa parking? Ah, nagreklamo yung mga kaklase ko. Wala daw nag-a-assist. Sabi ko hindi kasi naharang po. Kulang pa yung daan sa may Kinarambo. Pero talagang medyo blessing. Good problem sabi nga nila. Talaga pong medyo hirap tayo sa parking gawa ng uh, Father's Day. Ayan oh. Ayan.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day. Ayan. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Oh. Ayan, nagamit na rin po yung Rosel. Pangalawang batch na yung Rosel na yan. Ah, uh, maraming salamat po sa mag-asawang attorney. Oh, na nagustuhan naman po nila yung lechon. Hop. Ay. Ayan, konti. Ayan. Hop. Okay na. <laughs> Ay, salamat po. Thank you, thank you. Oh, ito yung aking mga kaklase from college. Oh, nagkita-kita kami after ilang years. Oh.
Hi!
Oh, yak. Ayan. Karen, Alex, ayan po.
Pa-shout out!
Yung, ayan, ah, sige, sige.
Shout out kila Lucia Bulos, Sally, Consolacion, Viray, and Romeo Viray from Washington!
Shout out, Jen! Jen.
Shout out!
Out, Tito Mar, I'm here! I told you, pupunta ako dito.
Oh, shout out ako. Shout out, Mami Nonet. Nandito na tayo.
Oh, wow, Mami Nonet.
Oh, minsan, dalhin mo naman siya dito.
Akin may take out. Oh, dadaling kita dito. Ito, pa-take out sa'yo. Salamat.
Gusto niya magpa-take out talaga eh.
Ayan, sige, sige. Ayan mga classmate. Ikaw wala kang babatiin.
Wala.
<laughs>
Shout out, shout out sa'yo.
Wala siyang friends. Shout out ka! Shout out ka!
Shout out sa'yo. Congrats sa'yo.
Alam mo na yan. Si Tito Rick magsha-shout out.
Alam mo na kung sino ka.
Ayan.
Shout out, Ryan Resmundo.
Wow!
Ayun.
Shout out sa'yo. Saan ka dumaan?
Ayan.
Ba't di ka na dumating, ah?
Uy, ayan. Grabe. Huh! Ano to? What is this? Engelbert. Rubila, ano to? Kafarmer. Wow. Ayan, ah. Ay, unang-una salamat na naman sa Panginoon dahil sa blessing mga ka-farmer. Sold out na naman tayo, as in nap-nap, sabi sa Kapampangan. So, thank you, thank you po sa mga pumunta. Siyempre, uh, hope to see you again. At uh, kami naman po ay hindi tumitigil sa pag-i-improve uh, ng aming lugar. Lalong-lalo na ngayon, wala nang gaanong langaw <laughs> dahil nasolve na po ng Arayat ang problema sa langaw. Hopefully wala na nga ano na, pero open naman tayo. Meron pa unti-unti, hindi na po kagaya ng dati. So isa po yan sa pinagpapasalamat natin. Ayun. At satisfied naman po yung mga kumain ng lechon sa may pagkukulang ng konti kasi alam ko medyo kinapos po kami sa kanin. So medyo naghintay ng kaunti sa kanin yung iba dahil uh, napaka unpredictable po yung araw na naman ngayon. Uh, late po dumating, sabay-sabay, kaya medyo alam nyo na. So ano na naman tayo sa service. So ayan po at uh, ano ba? three thirty. Ayan. Madilim, makulimlim, uwian na. Di na ako gaano nakapag-vlog dahil kasagsagan po, nag-busy tayo. Sobra. May humabol pa, kaya lang, ewan ko, paksiw na lang yata ang available. So, ayun. Si Kongkong yata, tinutulungan ni Jomar maghugas. Kaya parkingan ng mga motor, oh. Ah, wala. Wala. Ay, ko. Wala yata, umaambon-ambon. Ay, tapos na tayo. Ayan, oh. <laughs> Para na naman po kami binagyo ngayon. Ay, pero syempre, ito yung bagyong mabuti. <laughs> Ay, mga farmer, tingnan nyo naman ang ligpitin natin. Ayan. Oh. Pero, syempre, sabi ko nga, happy tayo dahil nakapagpatuloy. Nakakapagpatuloy po tayo. Ayan. Yan na yung mga makukulit kong anak.
Si Rowan, ayan po. Sakto, umuumulan na. Oh, tapos na po tayo. Pero may dumating pa eh. Paksiw na lang ang available. Ewan ko kung gugustuhin niya pa. Ilaw. Ganda ng kubo natin talaga. So, yung dalawang kubo ha, magkakapangalan po yan. Han, ano yan? Uh, Honey at Maisel. Ayan, Maisel. Ito pala dapat small kubo lang ang tawag namin dito. Dapat pala may pangalan din to, no? Small kubo. Oh, ano na? Oy. Ito na yung mga anak ko. Kumain na ba? Kumain na? Kakain pa kayo? Hindi na. Wala na kumain? Ha?
Halo-halo.
Ah, wala na kumain? So, wala na pong kumain. Ah, at sagad. Sagad to the bones yung ano eh. Mga gulay-gulay. Wala na dyan? Wala na. Ubos lahat mga farmer. Ayan. Oh, lumpia. Ay. Maikli lang ang vlog natin ngayon. Hindi ako masyadong naka... Ay, yung mga electric pa natin. Baka may maulanan, guys. Nagagamit po natin to. Yan, sina Nanay Apong Sima, oh, kumain dito kanina. Tapos sa uh, sina Ate Paz, syempre, mga suki natin yan sa Arayat. Mga taga-Arayat pala, ang dami din pumunta. Thank you, thank you po. <clears throat> At sana makita po namin kayo ulit. At yun nga, sabi ko kanina, kami naman po ay laging nag-iisip ng pwede pang i-improve ng lugar para naman mas maganda yung experience po ninyo dito. Marami pa pong space para mapaganda. At uh, unti-unti lang. <laughs> Unti-unti lang. So, ayun. Bati na natin si Lexton. Ayun. <laughs> Ang saya. Tapos na tayo yan. Mag-aano po sila. Mag papaligo na naman ng flooring. Ayan. Hmm. Kongkong mag-isa doon. Ah, wala namang deliver na lechon ngayon, ano? Sunday. Wala naman pong i-deliver. So, okay naman. Ala, nag-away na naman. Rowan. Oh. <laughs> Ay, nako tong mga anak ko. So, ayan po mga ka-farmer. Tapos na tayo at Natapos po ang ating August nang hindi naman tayo na-ghost. So maraming salamat sa suporta po ninyo. At sana naman wag lumipat yung ghost sa September. Kasi sabi nila ber months malakas na daw, pero sabi ko nga December lang naman talaga. <laughs> So sana sana po ay mag, maging consistent lang, okay na tayo. Okay na tayo, maging consistent lang. Basta natapos yung August natin nang hindi tayo na-ghost. Yun lang ang ano natin. So thank you, thank you po sa lahat. At tapos na tayo. Ayan, bebe. Dito muna tayo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.